So guys, ito yung daanan ng ano, ito yung daan ng ano guys, SND. So kayo na mag ano guys ha, kayo nang humusga yung SND Highway going to Kapatagan at saka going to Malabang. So ganito ang daanan guys, 4 lanes siya. So makikita nyo guys, kayo na kung titingin kung anong klaseng daan na napakaganda guys. Ang luwag. Kaya yung mga ibang pumupunta ng Iligan, dito sila dumadaan guys. Dahil napakalinis, napakaluwag, saka napakagandang daan. So talagang maluwag na maluwag ka. 4 lanes siya na dinadrive mo. So yun guys. So lahat ng mga nagda-drive dyan, kunting ingat lang. So mag-ingat lang tayo. Kahit mabilis tayo, pero ingat lang. Diba? Ayan. So may nasusundan tayo guys. I don't know kung going to Cotabato yan or going to Iligan. So itong daan kasi guys, pwede kang pumunta ng Cotabato, dyan sa may kanto ng ano, kanto ng going to Kapatagan, Iligan. So dito ka rin, ito yung ruta din ng route papuntang ano, Iligan at saka Cotabato. So kayo na guys, napakagandang daan. So yung governor dito, si Honorable ano, Governor Dimaporo pala yung nandito guys, Governor Dimaporo. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga nasa government natin na talagang inaayos ang bawat kanilang mga lugar. So talagang ganun din yung daanan na nadaanan natin sa Zamboanga. Napakaganda yung Guipos. Kung sino yung nakadaan doon sa Guipos, talagang paggabi, ilaw, napakaraming ilaw. Kaya wala tayo ng video guys, yung papunta hanggang doon lang sa may kanto lang, para makita nyo kung gaano kaganda itong daan. At saka napakaganda yung nasa paligid.
Ganda ng mga bundok guys. Ayan oh, yung bundok na yun. Talagang ma-amaze ka sa ganda ng bundok eh. So yung, ayan oh, ang Governor Angging Quibranza Dimaporo. Yung governor dito guys. Yung nanay ni Honorable Khalid Dimaporo, yung dating gobernador, yung anak niya. So ngayon si Governor Angging Quibranza Dimaporo. So napakaganda yung lugar na to. So shout out sa inyo lahat. Ayan no. Talagang ma-amaze ka. Ayan, wow, yung bundok guys oh. Napakagandang ano guys. Natakbo tayo ng 120 kanina. So maluwag kasi yung daan eh. So ingat lang talaga tayo. Ayan oh, parang nasa airport ka. Ang lupit eh no. Parang nasa airport ka talaga. Ayan oh. Ganda. Tapos iba yung lugar ng ano, mga bundok guys. Grabe yan. Ganda ng ano, nakaka-relieve ng stress. So talagang tuwang-tuwa ka pagka dumadaan ka rito eh. Ayan. So yung papuntang Bukidnon to Davao din, ang ganda ng mga kalsada natin doon. Talagang ma-amaze ka rin. Nasagasaan yung ibon ah. Ibig sabihin, naabot. Parang nasa airport ka oh. Ayan guys, 120 na yung takbo natin guys. 125. Ayan. So ingat lang talaga tayo. Maganda kasi yung daan eh. Kita mo paggabi kasi. Magano lang tayo guys. Ayan yung bundok na yan guys. Kung makita niyo yung bundok na yan. Pagka dumadaan ako dito kasi, yan yung tinitingnan ko. Kasi yung nasa gitna niya, sa taas, parang may kanal eh. Tingnan nyo, may yung gupit ng bata. Ayan no, naka crew cut siya or army cut yung bundok. So ayan.
Guys, naka-dashboard lang tayo guys ha, naka-dashboard. Dashcam pala. Dashcam. So, talagang naka-fix yan. Eyes on the road tayo. Kasi mahirap yung ano, ingat lang tayo. So, kailangan triple yung pag-ingat natin. Ang ganda ng bundok eh. Ayan oh. Parang nasa Bukidnon ka din eh, dumadaan. Sabi ko nga sa inyo, napakaganda yung daan. Parang nasa airport ka guys. Talagang ma-miss ka sa daan eh. Lupit eh. Ingat lang tayo kasi may mga ano, mga motor. Ayan, ang bilis ng takbo nun, no? Yung Nissan. May sundalo lang. Parang nasa Bukidnon ka lang eh, no? Ang ganda ng ano, at saka ang luwag ng kalsada. Parang nasa airport ka lang eh. Tumatakbo ka na sa airport. Guys, ang tagal nun ha. Yung tinakbo natin hanggang dito. Ang layo nun. So, more or less, nasa ano, ganito kalakad. Basta hanggang ano guys, papuntang Kapatagan ito. Saka papuntang Cotabato. Doon sa may corner lang ng ano, Lanao del Sur. Kasi hanggang doon lang yung Lanao del Norte. Ayan. So naka 4 lanes guys. So ayan, tumatakbo lang tayo. Ingat lang tayo.
Yan yung corner guys. Ito yung corner na papuntang Iligan guys ha. So liliko tayo ng pawala. So papuntang Iligan. Malapit na. And then kung gusto mo dumiretso, papunta ka na ng Cotabato. So ayan o, yung signboard makikita niyo sa left side. Papuntang left is Iligan, and then papuntang ano guys is Cotabato City. Ayan o, nakita niyo signboard. Ayan. So going to Iligan na tayo guys. Ayan. So ganito rin yung ano guys. Ayan. Inom lang tayo ng tubig guys. Ayan. So hanggang dito lang guys. Kuha tayo ulit ng video. Okay, thank you.